Hello guys. Uh, magandang hating gabi. Time check. eight thirty. Pauwi tayo guys, maaga tayo natapos sa trabaho. Under, under time naman tayo. Kaso mahaba mahaba haba na ano guys, mula, mula Visayas papunta amin. Malayo-layo. Ah, ang kritis tayo guys sa lakaran na hindi ko alam kung ano oras ako makakauwi. Kaya bahala, bahala na si Batman. Bali lang lugar na Tandang Sora, Luzon, Tangke Baba, Don Antonio, Mapayapa, lima guys. Sa ganyan, anim pala. Eh, wala tayong magagawa. Pamasahe lang guys na wala pa kanina. Kaya wala, wala akong mautangan. Naglalakad na ako. Eto, maglalakad tayo guys pauwi sa amin. Magagawa. Hindi kasi pumasok yung isang kasama ko guys. Pwede sana sana sumabay doon. Hindi off niya kasi. Kaya ito, alay lakad tayo.
Mula sa mula Visayas guys, anim na lugar ang dadaanan ko. Kasi minalas-malas tayo guys. At no, basta mahabang kwento guys. Hindi ko alam kung saan nahulog yung twenty pesos. Saan di ka pumasok, bigyan ka ng I R o memo. Wala kang tip o service charge, di ba? Sayang naman. Papasok ko talaga. Philcoa pa lang to guys. Philcoa pa lang. Ikot ko ang ano guys, cellphone pa ano ko to. Sparto tayo.